Tingnan nga yung mga boss, Mazda 3.
Ato sa mga ganina pag
Ayaw daw ito mag-start.
Niya kay mo siya butuan.
Tingnan natin kung anong problema nito.
Nakakuyo kay pag
Meron siyang ano. Oh, biblink oh.
Murag nakaari na ang pagkasi kuya diri sa una.
Tingnan natin yung battery. So, isang isa din ito. Oh. Start natin mga boss. Saka na yung susi, start natin. Naka-check engine naman siya. Mayroong check engine, no. Ayan. Start. Ulit. Wala. Walang kuryente. Tingnan natin muna.
Oh, pero makapaandar ba siya sa windshield, aircon, sa
Oo. Pero ang sa makina mas oh, gahi-gahi.
Makina man. Gahi man.
Tingnan natin kung ilang baterya. 9.95 lang. Tingnan nyo. Hindi yan maka-start pag 9.95 yan, oh. Hindi yan. Ilang taon na to, sir?
Ang battery?
Oo, ang baterya na.
Wala pa ni nag 2 years, sir. Hindi pa nag 2 years. Ba nakapalit man ko tungod na drain po itong miagi.
Yung mga nakaraang araw, wala kang napapansin doon na nang-indicate yung battery na indicator.
Okay raman, wala may mga signs.
Wala namang napansin, walang sign. O, ano lang natin muna, sir, kasi hindi tayo makapa-start ng sasakyan sa ngayon.
Oo. So mag-jumper tayo bukas, ha?
Eh, kung gustuhin mo, dadalhin ko sa bahay ito, i-charge ko muna.
Ah, sige.
Good sa ating lahat mga boss, at nandito na yung battery mga boss, na na-charge natin kagabi. Ngayon, kabitin natin. Yan, masimulan na ito mga boss. Tarong, ha? Yan. Ito mga boss, magkaalaman kung mayroon na ba siyang paandar na ba ito mga bossing. Ito kami ngayon sa Barangay Amongo Noli. Yan mga boss, ito nga.
Ito, Mazda 3 2010 model mga boss. Mayroon siyang 12.6. Yan o. Yan, start natin. Nung una mga bossing, ayun o. Nagbi-blink yung dito nyo. Kikita natin yung sa ano niya, board, sa mga reverse, nagbi-blink kahapon. Ngayon, pagkaayos na yung battery na charge na natin, i-on natin mga boss. Yun. Wala naman siyang blinking. Ngayon, start natin. Start. Yun. Start naman. Ayos naman mga boss. Kuha na natin ng multimeter. Mga boss, oh. 14.1. Medyo mataas pa yung minor pagka mga ano, FI. Pero mamaya-maya yung mga boss ay bababa na yan. Ano?
Battery.
14. Maganda naman yung ano, yung charging niya. Kasi 14 oh. Maya-maya bababa na yan. 14. Yeah. Handa nito. Para tayo natin ulit. Yan.
Gahapon kay mura man tog 9 ra. Ang battery niya pag charge na gabi nag-ano sa 12.
Start. Mahina talaga ang battery.
Ya?
Mahina.
Hinay pa.
Oh.
Unsa may
Sana palitan na battery.
Ayan.
ilisana na na siya.
Maayos naman yung karga ng alternator. 13.9.
Ano ko
Pero pag pailawin mo yung headlight, ikrang mo ulit, di ba hindi na ito andar. <laughs>
Di na mandar.
Yan mga boss, at na-prove natin na may problema yung battery. At ito na mga bossing, ito na yung may salarin ng ano ng lahat. Maganda naman yung charging ng alternator mga boss. At dito tayo sa battery, mahina. Pag i-on natin yung headlight mga bossing, tatlong beses na i-start natin, ayaw na po mag-start sigurado. So, hanggang dito lang muna itong video natin mga boss. At thank you sa inyong panonood mga boss at don't be a parts to you.